Lord, kahit hindi kami mayaman, salamat kasi mayaman ako sa pamilya na may pagmamahal. Mayaman ako sa pamilya na may pagtulong. Mayaman ako sa pamilya na masiyahin palagi. Mayaman ako sa pamilya na may pagbibigayan, pagmamahalan. Lord, kahit hindi kami mayaman sa material na bagay, salamat kasi mayaman ako sa pamilya. Isa sa mga pinagpapasalamat ko na nagkaroon ako ng pamilya na wala nang hihigit pa. Pamilya na kasama ko kapag malungkot ako, pamilya na kasama ko kapag may problema ako, pamilya na masasandalan ko kapag walang-wala ako, wala akong kausap. Pamilya ko lang yung napatunayan ko na kahit anong sitwasyon yung meron ako, pamilya ko yung hindi nang-iiwan sa akin. Alam ko guys, hindi lahat may kumpleto at buong pamilya. Alam ko guys na hindi lahat merong masaya at may pagkakasundong pamilya. Pero kahit na ganon, dyan din po galing yung pamilya ko. Lamangan, sumbatan, walang pagtutulungan, walang pagmamahalan, walang pagbibigayan. Pero dahil naniwala ako sa kung anong kakayahan ng Diyos at hindi kakayahan ng sarili ko, ngayon po buo at masaya kami. Kung ano man po yung pinagdadaanan nyo ngayon sa pamilya nyo, wag na wag po kayong mawala ng pag-asa. Kasi ako, yun lang po yung sikreto ko eh. Hindi ako nawala ng pag-asa na mabuo yung family ko. Hindi ako nawala ng pag-asa na magkasundo kami. At ngayon, isa kaming masaya, kumpleto, at buong pamilya. Pasalamatan mo yung pamilya mo sa mga panahon na hindi ka iniiwan. Sa mga panahon na may problema ka pero sila pa rin yung masasabihan mo. Sa mga panahon na may problema ka pero sila pa rin yung handang tumulong sa'yo. Sa mga panahon na hindi mo maintindihan yung sarili mo pero sila ang nagpapaunawa sa'yo. Pasalamatan mo yung pamilya mo, yan ang kayamanan mo.